Kasalukuyang nagmi-meeting si Engr. Kulas kasama ang kanyang mga kasama, pinag-usapan nila ang tungkol sa kanilang proyekto. Nang biglang nagring ang kanyang cellphone, siya ay tinawagan ng Senado para sagutin ang mga katanungan tungkol sa flood control project. Ilang oras pa siya ay nasa hukuman na at siya ay kasalukuyang tinatanong, kinausap niya ang kanyang attorney, siya ay tinanong ng isang senador. Ang tanong sa kanya ay, sangkot ka ba sa maanomalyang flood control project? Mabilis siyang tumayo at nagsalita, wala pong katotohanan, Your Honor. Ako po ay may company at kami ay may nakabinbin na proyekto, pero di po ako sangkot sa anumang proyekto sa gobyerno. Ang project ko po birth control project. At siya ay biglang nag-thumbs up dahil dun siya ay pinawalang sala. Kinamayan siya ng kanyang attorney at nagpalakpakan ang lahat, siya ay umuwi na ng masaya birth control project. Meron bang ganun?